Tips sa paggawa ng content sa ating mga FB Reels. So, dapat meron pong nakukuha ang ating mga viewer sa pagpanood ng ating mga video. So, una dito is impormasyon. So, marami pong tao na gumagawa ng Reels pero sobra pong busy nila sa trabaho at wala na po silang oras na magbasa ng mga policy or yung mga hindi pwede sa Reels. Kaya pag pinapanood po nila ang inyong mga video is dapat meron po silang nakukuhang impormasyon para magka-idea sila kung paano or ano ang gagawin nila sa kanilang mga reels. At pangalawa naman ay nakakatuwa or jokes. So, kung magaling po kayo sa mga jokes, pwede nyo pong i-share sa inyong mga reels para naman yung nanonood sa inyo is mawala yung mga stress nila or problema nila habang pinapanood yung inyong mga video. At pangatlo naman is technique. So, ano nga ba itong mga technique? Halimbawa ng mga technique is technique sa paglilinis po ng bahay, technique sa pagluluto, technique sa paglalaba, or kahit ano pong technique na alam niyo, pwede niyo pong i-share dito sa inyong mga reels para mapadali po ang gawain ng ibang tao kapag nakita po ang inyong mga video. So, yun lang po. Sana po nakatulong.